Hello guys, magandang araw sa inyo. Ito, share ko lang yung video na to na nagtanim kami ng
Gabahul man tana Japon, no? Pechay, no?
Ng mga gulay, pechay, ayan, oh.
Gani, Pang-harvest rin.
Pangalawang harvest na namin. Malulusog sila. Ayan.
Lagko, tre. Taas mo niya. Okra.
Meron na rin ano, okra.
Ay, pero magurang ya.
Yan ang lalapad ng dahon.
Okay, yun, na ano, nagkarapuspos.
Ready to harvest na yan. Ayan, ang ganda. Hintayin natin yung okra na Lumaki.
Yari, ano, tagawa ya eh, no?
Ayan na sila, dikit-dikit na, guys.
Eh, wala rin.
Dito, mangunguha na tayo ng pechay. Ayan. Ayan. Lalapad ng dahon.
Basta isa-isahun mo, ano.
Mababaw lang yung mga ugat nila. Madali lang bunutin.
Hindi lang nga ito, mga dalawa tatlo na puno. Haba na nila.
Ayan, magtira tayo na para sa ano, susunod na araw. Ayan, hatiin ko na yan sa tatlo. <clears throat>
Okay, nahulog na. Dapat mo lang yan. Pero dapat.
Ilalagay namin sa ano, sa may gata, yung may sahog na isda. Ayan.
Ah, sipat siguro. Dasig lang tara, no?
Ayan na. Babalutin na namin.
May bulak rin ano, kura natin, eh.
Mamimigay tayo. Ayan. Mamimigay tayo sa kapitbahay. Ayan. Ayan, may natira pa, marami pa. <laughs> Pa-picture muna. <clears throat>
Wow.
Ayan, dito na tayo sa kapitbahay.
Amo
Ibigay na natin, yan, oh.
Pechay.
Yan.
Ano ba yung tag-iya nga ipicturan gid sanda?
Share your blessing.
Tao namun sa kapitbahay nga nagbulig. Thank you.
Thank you.
Salamat gid.
<laughs> Kung minsan kasi nanghihiram ako ng gamit sa kanila.
Sige.
Yan. Hanggang dito na lang, guys. Salamat sa panonood.